Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Ngayon nga, galit na galit na itong si Tanggol sa kanyang nalaman na hindi siya tunay na anak nito ngang si Rigor. Di magiba kung kaya't ngayon ay susugurin niya nga ito at pagbabayarin niya sa isang kasalanan na ginawa niya kay Tanggol simula bata siya kung papaano nga siya pinagmalupitan. At ngayon ay nasabi nga ng ating bidang si Tanggol na ngayon ay maniningil na ako sa lahat ng kasalanang ginawa sa akin ni Rigor. At dito naman ay makikipagtransaksyon na nga itong si Divina kasama nga itong si General Pacheco. Ngunit mautak talaga itong ngang si uh, Lucio at pinuntahan nga at ngayon nalaman na ang kasyosyo nga nitong si uh, General Pacheco, kung kaya't dito na rin matatapos ang buhay ni General Pacheco dahil nga kay Lucio. At ngayon ito namang si David ay tatawagan niya nga ang kanyang tatay na si Rigor at sasabihin nga niya dito na mayroon nga daw lalaki ang kanyang nanay. At dito ay magugulat nga itong si Rigor sa kanyang nalaman sa lahat nga ng sinabi nito ngang uh, si David, pero walang kaalam-alam si Rigor. Nasusuguri na siya ni Tanggol at pagbabayarin sa lahat ng kanyang mga kasalanan. At ngayon Rigor, humanda ka dahil matitikman mo na ang tunay na galit ng isang Tanggol na hindi ka na ngayon sasantuhin dahil nga sa kasamaan din ng iyong ugali. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!